Vice President Sara Duterte, sinabihang scammer si Pangulong Bongbong Marcos. Aba, scammer daw si B B M. Naniniwala ba kayo dun? Pero ang tanong ng taong bayan, mga kababayan ko, ang sabi po ng mga kababayan natin, sino ba talaga ang totoong scam? Si Bongbong Marcos o si Sara Duterte? O so tara, pag-uusapan natin to ngayon mga kababayan ko. Eto, ang mga mainit na balitang bibigyan natin ng komentaryo.
Ayon kay Vice President Sara Duterte, may katangian ng isang scammer si Pangulong Bongbong Marcos.
Ano daw?
Ang hirit naman ng palasyo, sino ba ang tunay na nambubudol?
Oo, tama. Sino ang tunay na nambubudol?
Saksi, si Van Mayrina.
He has the hallmark of a scammer.
Ha?
Ganyan isinalarawan ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos sa panayam sa kanya sa Melbourne, Australia.
In fact, um, he has not followed through with any of his campaign promises.
Ha?
And uh,
Hindi niya sinundan ng ano. Let, let's clarify mga kababayan ko. Let's debunk this part. First part mga kababayan ko. Ang sabi ni Sara Duterte mga kababayan, klarong-klaro, ito ah, klarong-klaro sinabi ni Buday dito ah. Klarong-klaro. Ah, hin, ah, kaya niya daw tinawag na scammer si B B M, it's because yung mga sinabi daw ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang kampanya. Let's clarify. Sara Duterte said his promise sa mga campaign. Ang tanong ko dito, mga kababayan ko, uh, Vice President Sara Duterte, Buday, diniin ko na, no? Tanong ko lang, ang sabi ni Pangulo nung kampanya, klarong-klaro, kahit balikan pa natin yung mga unang videos ko, si Pangulo hindi nangako. Walang promises na binitawan si Pangulong Bongbong Marcos. There is no promise. one hundred ninety-nine point nine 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 percent. Naniniwala ako at alam ko dahil may ebidensya ako na ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng kampanya, walang pangako. At alam nyo ano sinabi ni P B B M? I know, Vice President Sara Duterte, andodoon ka, magkakasama tayong dalawa, magkakasama tayong lahat. Ilang libo tayo sa stage. Alam mo ang sinasabi ng Pangulong Marcos? Isa lang, ano, pangarap. Because yan palang maling-mali ka na eh. Very wrong na yan, banat mo na yan eh. Kasi ang sabi ni Presidente ganito, no? Pangarap ko magkaroon ng twenty pesos na bigas. Pangarap ko maitama ang ano, mapababa natin ang bigas. Pangarap ko na mabigyan, mabigyan ng ating mga magsasaka ng maayos na pagsasakahan at irigasyon. Yan yung mga binitawan niyang mga linya. Puro pangarap, hindi pangako.
Walang pangakong binitawan si B B M, mga kababayan ko. Naniniwala ako dyan. one hundred ninety-nine point nine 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 percent walang pangako na binitawan, puro pangarap. Ito ang literal na scam. 'Di ba? In front of the na international media. 'Di ba?
Uh, that is an example of, uh, the conflicts, uh, with regard to our, uh, president.
Oh, sinabi mo naman ngayon, conflict. Eh nag-away lang kayong dalawa ni B B M. Sa nasa, nag-away lang kayong dalawa ni Bongbong Marcos, sinasabi mo na ngayon, Buday, na ska, na scammer si B B M kasi sa mga pangako. Walang pangako, pangarap.
And, um, well, uh, budol in, in, in English is scam, no?
Oh, naku, abogado ba to? Pastilan ka, pisting yawa ka, day. Demonyo ka. Sabihan mo ng budol si Bongbong Marcos samantalang ikaw ang budol? Anong klaseng pambubudol? Mga kababayan ko. Anong klaseng pambubudol ang ginawa nito? Papaalala ko lang sa'yo, ha? Papaalala ko lang sa'yo. Ha? Ikaw ata ang budol. Tuloy.
Uh, well, we are not. We're not surprised.
Nasa Australia ang bise kung saan dumalo siya sa rally para sa panawagang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tanong ko lang, ha? Salitang budol, sino ba ng budol? Sino ba ng budol sa dalawa? Tanong ko lang, si B B M, si Bongbong Marcos, o tinatawag din ng Marcos Junior, yung tinatawag niyong bangag, ngiwi. Di ba? Yun yung nagtatrabaho ngayon, mga kababayan ko. Yun yung naggumagawa ng mga project na iniwan at binitin ng tatay mo. Tama, mga kababayan ko. Si Bongbong Marcos na sinasabihan nyo na nang scam. Samantalang yung tatay mo umutang ng one hundred, ng, ng, uh, almost thirteen trillion sa, sa World Bank at yung mga project na pinagtapagawa dito binitin in, uh, sa pag-alis niya, mga kababayan ko, yung ba yung scam? Sino ngayon ang scam sa tao? Diba? Kasi naglaro sa utak ko ngayon yung salitang sinabi ni Sarang scam. Teka lang, mabalik lang natin. Yung, kamusta naman yung kwentong chichirya? Yun. Kamusta naman? Kasi kung sinabihan mo si Bongbong Marcos, scammer, which is magnanakaw. Di ba? Magnanakaw, maraming word ng scam eh. Scam, nagnakaw ka, kumuha ka ng D E O, maraming definition yan.
But I think parang sa'yo dapat sabihin yung scam. Bakit? Mga kababayan ko, balikan natin. Mary Grace Piattos, nag-disburse ng pera na walang resibo. Confidential fund. one hundred six hundred twelve point five million pesos na hindi nyo maipaliwanag. Literally, yun ang scam. Kaya ka nga pinai-impeach. Diba? Kaya ka pinapatawan ng impeachment. Because the people of the Philippines thinking of you, Vice President Sara Duterte, that you are a political scammer. A politician scammer. Tama? Literal na scammer na hindi mo maipaliwanag kung saan mo dinisburse yung pera. Ngayon, pinapatawag ka sa, uh, pinapatawag ka sa Senado, nagkukubli ka sa mga senador na tagas na, na inaambunan mo. Literally, yun ang scam. Pero if we talk about kung si scammer si Bongbong Marcos, well, mga kababayan ko, di ba? Well, hindi. Kasi yung presidente ngayon na nakaupo, unlike sa tatay mo na umutang ng, ng trilyong piso sa ibang bansa na nagkakaproblema pa ngayon na nagkandabayad-bayad ng gobyerno natin, mga kababayan ko, dahil sa utang ng tatay mo at binitin ng mga proyekto, ito si Bongbong Marcos nagtatrabaho. Di ba? Napakaraming proyekto, pabahay, mga kababayan ko. Ano pang binibigay ng Presidente Marcos ngayon? Bukod sa twenty pesos subsidy, subsidy na bigas. Di ba? Yun yung sinasabihan yung scammer na maraming ginagawa. Well, if we comparison this Vice President and our President Bongbong Marcos, malaki ang diferensya eh. Because B B M, si B B M talaga nagtatrabaho. Si B B M tumatrabaho naman kanyang ginagawa. Eh, eto mga kababayan ko, panay ang lakwatsa, panay ang ibang bansa. Saan ka makakita ang Vice Presidente gamit ang pondo at pera ng taong bayan nasa Australia? Diba? Imbis na nagtatrabaho, ano tawag dito? Mga kababayan ko, pasahurin ng pera ng taong bayan. Literally, anong tinawa sa atin? Binoto natin, scam. <laughs> Di ba? Doon tayo inabot ng scamming. Di ba? Kung ini-scam, inis, sabi mo, scammer si Bongbong Marcos, eh bakit pinromote mo? Di ba? Bakit pinromote mo? Di ba? Sabi mo, si Bongbong Marcos na ang pinakamagaling na presidente. Di binola mo Pilipino, ano tawag doon? Scam. Tapos ngayon, pagkatapos mo iangat si B B M, sisiraan mo ngayon sa publiko para magmukha ka mabango. Ano tawag mo ngayon? Ano tawag mo sa sarili mo ngayon? Scammer. O, di ba?
Ganyan ang ginagawa nyo. Di ba? O, tapos ngayon, magsusumbong kayo. Alam mo, sa totoo lang, this is early campaigning yung ginagawa nyo sa ha, Australia. Di ba? Mga kababayan ko, tuloy. Eh kahit ako, ina-scam mo eh. Di ba? Di ba, Buday? Kasi doon, tuwan-tuwa kami sa'yo. Kasi sa wakas, magkakaroon na ng kapayapaan sa bansang Pilipinas. Bandang huli, ikaw pala may pagnanasa maupong bilang presidente kaagad. Di mo na lang inantay yung twenty twenty-eight, di ba? Tapos ngayon, magbabanatan kayo, scam ka rin. Tuloy.
We're not surprised.
Nasa Australia ang bise kung saan dumalo siya sa rally para sa panawagang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Alam mo, sabi ko nga sa inyo eh, yung ginagawa nila na yan, hindi makakatulong yan sa I C C. Maniwala kayo sa akin, mga Pilipino dyan sa Australia, sa Melbourne, kahit saan pa, mga kababayan ko, makinig kayo. Hindi makakatulong ang pagrarally nyo na yan. Tandaan nyo, kahit magrally kayo dyan, mga kababayan ko, walang magagawa yan. Pero magbebenepisyo si Sara dyan. Alam nyo kung papaano. Gagalitin kayo, sasabihin niya lahat ng masama laban kay Bongbong Marcos, sasabihin niya kung ano-anong paninira. Tapos mga kababayan ko, dalawa sila ni Senator Imee mangangampanya para sa twenty twenty-eight. Pwes, gigibain namin kayo. Hindi kami titigil. Dahil kung kayong dalawa mauupo sa Pilipinas, mawawalang, magiging walang kwenta ang bansa natin. Hindi kayo karapat-dapat dyan.
Dito rin niya binatikos si Pangulong Marcos.
I have problems with his performance as president.
Di ba? Ha? <laughs> Talagang magkakaproblema ka. Because hindi pabor sa'yo lahat. Di ba? Eh sino ba, sino ba, sino, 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 ang pinakamalinaw na sagot diyan ganito. Sino bang presidente na bibigyan mo ng pabor yung vice president mo na ang ginagawa ay puro katarantaduhan sa presidente? Bibigyan mo ng pabor yung ganun? Parang sinabi mo na rin na tama siya, mali ka. Di ba? Ngayon, bakit, bakit hindi ka pabor? Mga kababayan ko, why you are not favor sa mga ginagawa ng presidente natin? Masakit kasi sa mata, sa totoo lang. Masakit kasi sa mata, mga kababayan ko, ng isang vice-presidente, mga kababayan ko, na ang ginagawa ng presidente ngayon ay puro pagtatrabaho, puro kasipagan, puro pansatao, habang ikaw pabanjing-banjing ka sa ibang bansa. Diba, mga kababayan ko? Literal.
And I have problems with the um, violations of uh, our fundamental law, our constitution.
<laughs> Pucha, alam mo yung constitution, boy. <laughs> Fundamental law in our constitution. <laughs> <laughs> Unang-una, lumabag ka sa Constitution eh. Gusto nyo isa-isahin ko? Pag inisa-isa ko yung Constitution nito, tapos kung ano yung mga nilabag nito, abutin tayo ng kinabukasan. Pero yung shortest at pinakasikat, doon tayo. According to the Constitution, bawal magnakaw. Tama! Nasa Constitution niya, basic. Bawal magnakaw ng pondo sa kaban ng pera ng taong bayan. Tama! O ngayon, paano mo papatunayan ang sarili mo na hindi ka nagnakaw sa pondo at pera ng taong bayan? Mga kababayan ko. Paano mo mapapatunayan ang sarili mo na hindi ka nagnakaw ng pondo ng pera ng taong bayan? Mga kapatid, dahil ang akusa ang, ang inaakusa sa iyo, hindi ang inaakusa sa iyo ay plunder, pandarambong. Tama, pandarambong. So ano kailangan gawin, mga kababayan ko? Saan gaganapin yon? Impeachment. Mga kapatid. Kasi tinatanong ka, saan mo dinala ang six hundred twelve point five million pesos na confidential fund? Yun lang, that is the biggest, that is the biggest question and the shortest question. Kung may nilabag ka sa, kung may nilabag si Pangulong Bongbong Marcos sa inyong fundamental law at under the Constitution, which is the under the Constitution din na tinatanong sa'yo, nasaan ang pondo ng pera ng taong bayan na six hundred twelve point five million pesos at hindi mo maipaliwanag sa pondo ng pera ng tao ng bayan at humarap ka sa impeachment? O, di ba? Ano nilabag nito? Yun yung pinakasikat, yun yung pinaka-basic na sinasabi niya nilabag ng fundamental law na et cetera et cetera sa Constitution. Kasi because based in the Constitution, number one, bawal magnakaw ng pera ng taong bayan. Di ba? Ayan ang tinatanong ng tao. Tapos sasabihin mo ngayon, si Bongbong Marcos may nilabag sa inyong Constitution. Ano yung nilabag niya? Mga kababayan ko. Ano yung nilabag ni B B M? Ano yung nilabag niya? Ano yung nilabag ni Pangulong Bongbong Marcos na pinagkakakana mo dyan sa Australia? Ano ba, mga kababayan ko? Siguro naman, nakikita nyo naman, mga kababayan ko, di ba? Nilabag ba ni B B M yung ginagawa niya ngayon? No. Pabor pa nga sa Pilipino. But this Vice President six hundred twelve point five million pesos confidential fund na pinapirma niya, ang di umano'y hindi tao, walang birth certificate, walang death certificate, na ng pangalan ay Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, mga kababayan ko. At mga kwentong chichirya, tindahan, mga kapatid, na kumuha at nag-disburse ng confidential fund. Walang resibo. Certification lang. Di ba? Ngayon, mga kababayan ko, sasabihin nyo, lumabag sa Constitution. Ano bang Constitution? Um, ang pinakamalinaw na nilabag mo, yung hindi mo pagsagot. Kasi nagtatago ka pa rin sa likod ng, uh, sa likod ng uh, Senate President. Hindi, literal, mga kababayan ko. <laughs> You are hiding behind the back of Chiz Escudero. <laughs> Wag lang mapag-usapan, mga kababayan ko, yung impeachment kasi mauungkat yung confidential fund. <laughs> Come on! Ako, ha, wag ganyan. Lalaruin lang kita dito. Maniwala ka sa akin. Tuloy.
Particularly with the rendition of uh, former President uh, Duterte. That was really an affront to Philippine uh, sovereignty.
Ano? <laughs> Ano daw? Ay, ayoko magbura eh. Alam nyo, lagi nyo kinukunik si B B M. Pagdating dyan kay Pangu, kay, kay dating Pangulong Duterte sa pagkakakulong. Bakit ba lagi nyo kinukunik si Bongbong Marcos? Ano ba kasalanan ni B B M? Saan ba nagkasala si Duterte? Human rights? Si Bongbong Marcos ba nagpakulong? Hindi! Mga kababayan ko, si B B M ba nagpakulong? Hindi! Mga kapatid, sino nagpakulong kay dating Pangulong Duterte? Kayo magsabi, mga kababayan ko, please comment down below. Mga kababayan, alam nyo yan. Sino nagpakulong kay dating Pangulong Duterte? Malinaw pa sa sikat ng araw. Alam nyo kung sino, mga kapatid. Alam nyo kung sino, mga kababayan ko. Si former Senator Sonny Trillanes at anong Magdalo Party List. Yan ang nagpakulong at naghain sa Netherlands, mga kababayan ko, ng uh, kaso laban dito kay dating Pangulong Duterte. Anong pinagkakakanaan nito na si B B M? Si B B M, puro a B B M eh. Diba? Hindi nyo mapag-initan si Trillanes kasi takot kayo. Diba? Eh, hindi naman kasi, ano, natural, bibigyan ng hustisya ni former Senator Sonny Trillanes ang uh, mga taong pinagkikitil nito ni Duterte. Diba? Ano kasalanan ni B B M doon? Wala. Mga kababayan ko. Kasi nangyari yung extrajudicial killing, nangyari yung pagpapakulong kay Pangulong Duterte, at nangyari ang pagsasampa ng kaso, hindi pa presidente si Marcos. So ngayon, ngayon, ngayon siya ang presidente, sasabihin nyo, kasalanan ni B B M to, kasalanan ni Marcos to, kasalanan lahat niya to. Isisisi nyo kay Pangulong Bongbong Marcos yan. Lahat kayo isisisi nyo mga D D S. Shit. Di ba?
Ang palasyo may pabalik na tanong sa pahayag na ito ng bise.
Budol? Talaga?
Tingnan nyo, tingnan nyo reaction ni Attorney Claire. <laughs> Ang kulit talaga nito ni Attorney Claire mag-reaction eh. Natutuwa ako dito eh. Tingnan nyo ah.
Hindi ko alam kung sino ba ang nambudol. Hindi natin alam kung sino ba ang nambubudol. Sa panahon, ah, sa, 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 sa nakikita po natin na uh, pagtatrabaho ng Pangulo, sa pag-uutos sa amin, na focus sa trabaho at hindi pamumulitika,
Correct.
sino ba talaga ang nambubudol?
Correct. E, tanong dito, sino ba talaga ang nambubudol, mga kababayan, di ba? Hmm. Sino ba talaga nambubudol? Okay, balikan natin. Balikan natin. Tama si Attorney Claire dito, mga kababayan ko. Sino ba talaga ang nambubudol? Di ba? Sino ba talaga nambubudol? Yung kapatid, mga kababayan ko, merong fifty-one billion pesos na pondo sa distrito niya. Tapos di naman napagawa ng maayos yung mga flash, flood control. Yun, literal na budol. Tatay niya umutang ng one hundred twenty-five, one hundred, ah, na, nasa thirteen trillion pesos. Ah, thirteen trillion pesos na ang hirap bayaran ng Pilipinas ngayon. Literal na ng budol. Pharmally scam, six hundred twelve point five million pesos. Tapos mga kababayan ko, pinapasok yung Pogo. In-scam yung mga Pilipino. Mga kababayan ko. Kung tutuusin, alam niyo, alam, alam, alam niyo po, no, tama si Attorney Claire dito eh. Itong si, itong si Vice President Sara Duterte, sa totoo lang, ano, alam niyo kung ano, malaki ang atraso niyo sa taong bayan. Mm. Malaki ang atraso niyo sa taong bayan. 'Di ba? Malaki ang pagkakasala ninyo sa taong bayan. So tutusin, kulang pa nga eh. Kulang pa yung pagkakakulong ni Digong para mapagbayaran niya lahat, mga kababayan ko. Kulang pa yung mga buhay ng mga tao na namatay during the extrajudicial killing na pinangkota-kota ng mga pulis na inutusan nilang kumitil ng buhay. Kulang pa yan, mga kababayan ko, para makabawi kayo sa Pilipino. Diba? Can you imagine, in just one family, halos wasakin ang buong Pilipinas, ibaon sa limot ang pinagpaguran ng demokrasya ng bansa natin? Imagine ninyo mga kababayan ko, isang pagkakamali ng mga Pilipinong ibinoto yan si Duterte noong twenty sixteen, kaya nagkandaleche-leche ang Pilipinas. Kasi na-realize ko sa panahon ni PNoy, hindi tumaas ang gasolina, forty-two. Nung umupo si Duterte, naging fifty. Di ba? Tumaas ang presyo ng, ng sili, tumaas ang presyo ng, uh, ng asukal. Halos pinagnakawan tayo sa D A. Ngayon mga kababayan ko, dire-recover ng Pilipinas yung mga natamo niyang pang, mga natamo niyang pinsala nung nakara- nakaraang administrasyon, mga kababayan ko. Sasabihin nyo, scammer si Bongbong, magnanakaw si Bongbong, budol? <laughs> How come? Paano nangyari? Di ba?
Kayo ang totoong budol sa bansa natin. Kayo ang totoong sumira ng bansa natin. Tandaan nyo, malaki ang atraso ninyo sa sambayanang Pilipino.
Pinatutsadahan ng Malacanang. Sagot dyan ni Duterte.
I am not on holiday uh, for this trip. I am here uh, to discuss with the Filipino community on ways forward
Ang tawag dyan, early campaigning.
uh, for our country and of
Ano ba? For, para sa bansa, bakit? Ano ba naitulong mo sa bansa natin? Tanong ko lang. Nandiyan ka sa Australia for our country. Ano ba naitulong mo sa bansa natin? Literally. Kasi kung tatanungin niyo po ako, mga kababayan ko, ano ba ang naitulong nitong vice presidente na to sa bansa natin? Ano ba ang nabigay niyang tulong? Ano ba ang nabigay niyang malaking importansya at naiambag nito bilang isang vice presidente sa bansa natin, mga kababayan? Huwag mo sabihin yung, dal- mo sabihin yung dalawang truck mo dun sa O B P, mga kababayan ko. Huwag mo ipagmalaki yung dalawang truck mo, mga kababayan ko, na umiikot sa buong Pilipinas. Hindi sapat yun. What we want is, ano, serbisyong pambayan, serbisyong pantao. Dapat kang maging presidente ng bisip ng bansa natin dahil yan ang posisyon mo. Hindi ka ba nahihiya sa sinasabi mo dyan sa Filipino community? Sinisiraan mo yung presidente habang nagtatrabaho, habang ikaw nagpapabanjing-banjing lang. Di ba? Tuloy.
course, um, how we can push the administration to do more for our country.
Ha? Ano? <laughs> Paano ka makakapagsalita ng ganyan dyan sa Australia? Hindi, saan ka ba humuhugot ng ano, ng, uh, <laughs> ng lakas ng loob na sabihin mo yan? Paano mo maipupush yung bansa natin? Ano nga ba naitulong mo? Yan ang tanong ko sa'yo eh. Di ba? Paano mo maipupush ang bansa natin kung sinisiraan mo yung presidente, hindi ka nakikipagkaisa?
And um, the Philippine government should not discount the contributions of uh, the Filipino communities worldwide.
Sip-sip ka sa ibang bansa, day. Huwag ganun.
Ngayong nalalapit na muli ang pang-apat na sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Kinumpirma ng bise na hindi siya muling dadalo rito gaya ng nakaraang taon.
I don't think uh, he will be uh, providing anything substantial
Okay na yon. <laughs> Babalikan kita pag natapos yung sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Promise ko yan.
about uh, our country.
<laughs>
And it would be best to spend that time with the Filipino community.
Kung
Para ako nakakita ng ano, para ako nakakita sa Australian clown na nagsasalita.
Mga kababayan ko. No? Tingnan, imagine, imagine niyo, nagsasalita siya ng ganito sa Australia, nagdadadakdak siya ng ganyan habang yung presidente nagtatrabaho. Tapos mga kababayan ko, mapapanood to ng ibang tao. Sino nasisira? Siya, hindi ang presidente. Habang ang presidente natin pagod na nagpapakapagod, nag, may gera pa sa ibang bansa, mga kababayan ko, siya nagpapabanjing-banjing. Akala ko ba mahal ng mga Duterte ang ano, ang mga O F W. So sige, yung mga nasa Israel, mga naiipit sa Jordan at sa Iran, mga kababayan ko, sige nga, tulungan nyo nga.
about uh, our country, and it would be best to spend that time with the Filipino community.
Kung wala po nakikita ang Vice Presidente na maaaring gawin ng Pangulo, ganyan po talaga ang mangyayari kapag ka po hindi binubukas ang isipan,
<laughs> Galing mo, Attorney Claire! Oh, lakas ni Attorney Claire. Para, parang inimagine ko, parang isang ganun, wah! Bang! <laughs> Pag, pag ganun ni Attorney Claire, oh, wah! Bang! <laughs> Para, para, parang, parang si Buday, kinang, kinang, pinang four pound, isa kaliwa, isa sa kanan, isang straight bang!
ang mata at ang puso para sa taong bayan.
<laughs> Correct.
So, kung hindi po talaga siya makikinig at hindi niya po titignan ang mga records na nangyayari sa gobyerno, wala po talaga siyang malalaman.
Correct.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Maraming salamat sa G M A Integrated News for this wonderful uh, news, mga kababayan. And we appreciate your uh, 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 confidence and uh, what we call this, uh, sacrifice, sacrifice, uh, ano ba sa English ang sacrifice? Have? Your sacrifice for uh, para magkaroon ng isang magandang balita for the Filipino people. And maraming salamat, Ivan Mayrina, for your uh, research na pinaghihirapan nyo para maibalita sa taong bayan. Thank you, twenty-four Oras and Saksi, G M A News, maraming salamat po. No? And uh, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para mas lagi kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na nire-reaksyonan natin everyday. Alright? Huwag mo kakalimutan mag-follow, like, comment, share, and subscribe.